Yo, what's up mga kasar? Episode twenty-two na namin ng aming fishing adventure ni Kabady Ray T V at kasama ko dyan si Master J J. At ito na nga guys, ayan yung mga nangyari noong uh, pag-fishing namin ng episode twenty-two mga lodi. So yun, nagluto kami guys, yung mga nahuli namin mga isda at niluto namin siya ng uh, sinigang. At ayan oh, sarap na sarap nga ako dun sa niluto namin kasi first time namin ginawa yan on the spot mismo dun sa spot na pinagfishingan namin. Ayan nga si Kabady Ray T V at syempre si Master J J, nahiya pa yan <laughs> sumubo mga lodi. So yun. Yun guys, samahan nyo kami sa aming panibagong episode twenty-two namin ng aming fishing adventure with Kabady Ray T V and Master J J. So ayan kami guys, nag-set up na kami ng aming pamingwit na gagamitin namin guys. So ayan, nagbe-breakfast muna kami, nagkakape muna kami at uh, ayan, meron kaming dalang tinapay mga lodi. So ayan na nga guys, nung natapos na kami mag-breakfast, yan, nagkape lang kami guys at uh, kumain kami ng tinapay mga lodi. So ayan si Kabady Ray T V at si Master J J. So yun guys, medyo maalon ng mga panahon na yan mga lodi. So napakasarap talaga mag-fishing guys after nyong uh, trabaho. So napakaganda yan sa inyong physical at mental health mga lodi. So nakakawala ng stress at pagod mga lodi para ma-refresh at panibagong araw na naman para sa pagkatrabaho mga lodi. So hindi lang puro trabaho talaga. At ayan nga guys, yung aking nahuli, checkered snapper mga lodi.
So, nakahuli tayo, good size na.
So medyo good size na rin yan.
So yan.
At nung uh, ayan nga guys, medyo nagkaroon tayo ng problema dito sa ating uh, reel mga lodi dahil uh, nung uh, kinasting na natin siya, yun, nung tinapon natin yung ating lure mga lodi.
Casting pa tayo mga lods.
So hindi ko napansin guys na bumuhol na pala yung ating uh, leather line mga lodi. Eh no, makikita nyo guys, bumuhol na dun sa may uh, reel natin mga lodi. So medyo nahirapan akong ayusin yan mga lodi kasi nga hindi pa ako nakabili ng bagong uh, reel natin dahil uh, medyo may katagalan na rin yung ating uh, ginagamit na reel mga lodi. Syempre wala pa naman tayong pambili kaya tinatyagaan muna natin yung ating uh, ginagamit na reel para sa pagpipishing mga lodi. So yun nga guys, nung naayos na natin siya, so second spot namin, lumipat kami mga lodi at hindi ko napakita yung mga nahuli namin dyan mga lodi. At ayan nga guys, kung mapapansin yung mga lodi, napakaganda at kahit maalon siya guys, talaga nakaka-relax kung marinig nyo lang yung alon ng dagat mga lodi. So yun talagang hinahanap-hanap ko after one week mga lodi. So every week kami nagpi-fishing, so isang beses lang. So ayan na nga guys, ayan oh. So napakaganda guys at kahit medyo maalon talaga eh talaga nag-i-enjoy kami sa pag-fishing mga lodi. So nakakawala ng stress talaga. At ayan na nga guys, so syempre lipat ulit ako dahil wala naman akong nahuli dyan. Dahil uh, syempre mga luma na yung mga lure na ginagamit namin mga lodi. So kailangan namin bumili ng uh, mga bagong lure na medyo uh, magandang klase para syempre makahuli tayo ng isda. Sa tingin ko naman napakaraming isda dyan mga lodi kahit maalon mga guys. So yung lure lang talaga guys, medyo problema namin mga lodi. So kailangan namin bumili ng panibago kaya medyo wala tayong masyadong huli dyan. Pero at least nakahuli kami dyan ng uh, kahit paano para meron kaming lutuin uh, ngayong araw na to na pag-fishing namin. So ayan nga si Kabady Ray T V. So you know, talagang hilig namin mag-casting guys ng uh, pag-fishing mga lodi. Kahit abutin pa kami ng mga ilang oras kami kakatapon ng lure namin dyan mga lodi. So kahit uh, wala kaming mahuli mga lodi, so yung hinahabol talaga namin dyan yung hampas ng alon mga guys. At tunog syempre nung um, dalampasigan mga lodi, oh. Kung maririnig nyo talaga, nakaka-relax talaga mga guys. So you know, subukan nyo rin talaga na mag-fishing mga guys dahil napaka-healthy sa atin ng uh, pag-fishing mga lodi. So you know, talagang um, ayan, dati talaga nung nag-uumpisa pala akong mag-fishing mga lodi, eh talagang uh, kailangan talaga matyaga ka. Pero ngayon kahit abutin kami ng mga ilang oras kakakasting mga lodi, so hindi kami nag-asawa na mag-casting kahit medyo syempre wala kaming huli. Pero alam namin sa sarili namin mga guys, medyo nakapag-practice na kami kung paano ba manghuli ng isda gamit yung mga jigs or mga luminous na mga mga pa, mga pamain mga lodi. So you know, alam na namin kung paano yun. So kailangan lang namin talaga na mag-invest sa mga bagong uh, setup ng aming fishing, ng aming uh, gear, ng aming mga tools na ginagamit namin sa pagpi-fishing mga lodi. So alam na namin yan kung paano yan. At uh, abangan nyo guys yung mga upgrade na gagawin namin, mga gamit para sa pag-fishing namin mga lodi. So ito na nga guys, so lumipat na kami ng pwesto at nakahanap kami ng pwesto. So yun, napakaganda. At ayan, diyan kami magluto guys at napakalakas pa rin ng alon mga lodi.
Guys, pasok na kami guys.
So medyo alas dose na, medyo magkatanghali na talaga yan.
Tanghali na, mga lodi.
So dali-dali na kami nagluto at naghiwa na kami ng uh, gagamitin namin mga gulay.
Kain na kami.
At ito yung mga nahuli namin mga guys.
Ating uh, huli mga lodi.
So you know, yun. So sariwang-sariwa guys, on the spot talaga.
Ano yung nahuli namin guys, isda.
At uh, lulutuin namin yan ng uh, sinigang mga lodi. At ayan nga guys, talagang ang lakas ng apoy mga lodi dahil nga siguro sa napakalakas ng hangin mga lodi sa dalampasigan. Kaya ayan, pagpasensya nyo yung apoy mga lodi kasi talaga yan, ang laki ng apoy na kasi dahil nga dun sa malakas na alon mga lodi.
Sa alon guys.
Ayan na nga guys, nung napakulo na namin, so nilagay na namin yung uh, mga isda at uh, ayan, palalambutin namin siya, pakukuloy namin at saka namin siya ilalagay ulit yung uh, mga gulay mga lodi. So you know, basta alam nyo na yan kung paano magluto ng ganyan mga lodi. So dapat nga pala nauna na pala yung ano, sitaw kasi medyo matigas yung sitaw. So ayan, pinagsama-sama namin dahil siguro sa gutom na kami talaga. At uh, ayan, pag kumulo naman yan, eh talagang uh, luto na yan. At uh, sarap na sarap na kami dyan. At gustong gusto na namin makahigop ng uh, mait na sabaw na sinigang mga lodi. So yun nga guys, ayan oh. So panalong panalo talaga guys. So yun oh. Ayan, so nakakamiss talaga yung mga ganitong uri ng uh, para ka rin nagka-camping mga lodi. At uh, ayan, napakasarap talaga pag mga ganitong adventure yung ginagawa nyo mga lodi.
Ayan, buhay.
At napaka-healthy talaga sa sarili nyo, sa isipan, at lalo na kung may trabaho ka.
Guys, ang sarap. Wala to. Guys.
So yun na nga guys, nilagyan natin siya ng mga pampalasa mga lodi.
Woo! Sarap ng luto.
At yan, tinikman natin siya at talagang panalo guys.
Kaya na tayo.
At napakasarap talaga mga lodi. So yun oh, talagang sarap na sarap kami dyan ni Kabady Ray T V at ni Master J J mga lodi. At ayan, kain na tayo mga lodi. So dito lang kami sa may uh, ililim ng puno mga lodi. At napakalakas talaga ng hangin yan dahil ayan yung alon guys. So talagang ayan, humahampas talaga yung alon mga lodi. So yun, kain tayo mga guys. At uh, ito yung ating fishing adventure mga lodi. So abangan nyo guys at mag-upgrade tayo ng uh, pang-camera natin para makura natin yung lahat ng mga uh, nahuli nating mga isda mga lodi. At nung natapos na nga kami mag-lunch mga lodi, so yan, nag-casting ulit kami mga lodi. At medyo pabalik na kami niyan kung saan kami mula at nandun yung mga motor namin mga lodi.
At ayan na nga guys, talagang um, napakasarap talaga mag-fishing guys. So ito lang yung um, masasabi ko mga lodi. At uh, kahit hindi ko naman napakita yung mga nahuli kong isda mga lodi, at least uh, ayan, sa kakaunting video na to na ginawa ko mga lodi, ay ma-inspire kayo mga lodi. At ayan, maraming maraming salamat at huwag at huwag niyong kalimutan na i-subscribe yung ating channel mga lodi para tuloy-tuloy yung ating mga uh, pagbablog mga lodi. At syempre, hindi lang talaga fishing. So nagkasaranggula din tayo guys at gumagawa tayo ng mga kites at motovlogging mga lodi. At ayan, marami pang iba yung mga binablog natin mga lodi, hindi lang fishing mga lodi. At supportan nyo ko guys sa mga panibagong videos na gagawin natin mga lodi. At maraming maraming salamat guys at hanggang ngayon nandito pa rin kayo. At sa mga solid supporter ko mga lodi, so ayan, antayin nyo lang guys. At uh, ayan, magtutuloy-tuloy lang tayo sa mga pagbablog na ginagawa natin mga lodi. Makapag-inspire tayo sa marami. At maraming maraming salamat guys.